Isang lalaki binawian ng buhay matapos gumawa ng isang stunt para ma-impress ang kanyang fiancé. Isang lalaki ang ikakasal na sana ngunit binawian pa ng buhay sa isang masalimuot na paraan habang nasa trabaho. Kung ano ang nangyari sa lalaki? Eto, alas 5 ng umaga noong December 17 nang maisipan ng 44 anyos na lalaking experienced lion handler na si F. Iriskulov pumasok sa kulungan ng mga leon sa private zoo na kanyang pinagtatrabahuan sa Parkent, Uzbekistan. Kung bakit niya yun ginawa, ayon sa kanilang local media, yun ay dahil gusto niya sanang magpa-impress sa kanyang fiancé. Sa isang video na natagpuan sa cellphone ni Iriskulov, ipinakita na binubuksan niya ang kulungan ng mga leon habang kaswal na naglalakad habang tinatawag pa ang mga pangalan ng mga ito. Kasunod nito ay makikita ang close encounter ni Iriskulov sa mga leon. Isa-isa pa niya itong tinawag ang mga ito habang inaamo at hinahawak-hawakan pa ang mga buhok. Sa mga sumunod na nangyari, maririnig na bigla na lamang dumaing ang lalaki hanggang sa nagsisisigaw na ito at hindi na rin nakaligtas ang tunog ng kanyang pagbagsak sa sahig dahil inatake na pala siya ng isa sa mga kasama niyang leon. Natagpuan na lamang ang bangkay ng zookeeper na merong ilang parte ng katawan na kinain ng mga leon 4 na oras matapos ang insidente. Matapos nito, kinumpirma naman ng zoo officials na ang 2 sa 3 mga leon ay binigyan ng tranquilizer habang binaril naman ang isa pang leon. Samantala, ayon naman sa pahayag ng regional police, nakatakas daw ang mga leon mula sa kanilang kulungan at lumipat ng ibang kulungan, kung saan doon na inatake ang nasabing zookeeper. Ikaw, anong masasabi mo sa nakapanlulumong sinapit ng soon-to-be groom sana na ito?
DWIZ Research Report. Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.